Kaya gulo mo sir? Wala kay kuan? Driver's license?
Siya.
Ha? Wala kay driver's license? Wala. Aman sir do ang dala. Aman nga, aman nga. Aliado na sir. Kuha ko. Oh, na driver's license sir. Wala si plastic sir.
Wala pa man.
Ah, ni ka ka nagkuan ni sir?
Sindangan.
Tindangan?
Ah.
Nagabaligyan ka?
Ah.
Milidan? Dito na sa coastal dili.
Hindi dan. Ah.
Coastal area ni dapat.
Oh, di na magian.
Milidan. Sa putoy kuan mo. Asa mo kuda ka Chitra?
Hmm. Yan, sir.
Napon. Di blatag lisensya sir.
Sir. Lisensya.
Ilam daw sa nimo.
Lahi po ito ila dito.
Mo agi ra to dre kay nag-deliver to bugas. Nag-deliver og bugas. Mo na lisensya ron.
Oh, ana sir, papel na may panghanatag nila, di man sila mohatag og plastic pa.
Ah, mo ko'y plastic na dito.
Sa Sindangan?
Oh.
Ako naghapit ko dito atong naging bulan, wala pa daw nag-release ang July.
Wala karon ron bulan na.
Uh, July, uh, June, July na.
Karon ron. Talita po sa June. Aw, Mayo.
Mga July pa daw. Uh, July na lang po nako.
Wala eh. Naama ko dito.
Nana sila? Nalagi daw nag-print na to sila pero kani ako ah, wala pa daw nila na print kay bago pa man ako nakuha, nagkuha nag-renew.
I-print mo ko nila nagmoadto ka rito.
Dito ko dito, wala man sila nagkuan.
Print.
Kuratong kanon dala pag
Maulahi ka, maulahi ka atong mga plastic nga gidala nimo. Nila, pero gamay ra ba to gidala plastic sa, sa ilang hit.
hmm. Ito niya yung bulang ko niya ito, siya wala pa na imo sir.
Last week sa kuan ko ni ato. Last week sa Mayo.
Hmm. Ilang minute na lang po na ako na para di magsigig dalag papel. Sige sir.